Tanging Diyos lamang ang nakakaalam.
Subscribe, LEE MIX TV.
Subscribe, LEE MIX TV. Subscribe, LEE MIX TV.
Panaka ka pa siya sa ngayon kuan. Nakapanaka ka pa?
Oh, nakapanaka pa kuno ang pagkakasakit. Kay itong bilang nga sinunog ang lupad kan Valenzuela. Haluag eh. Kay halos nag-7 mil ang ginlukad.
Ini, tatay, waray ka na ba kuan? Iba nga, ano, mga anak, waray na?
Wala, nasa Davao ang sayo.
O, may ka pa anak pero waray dihan.
Wala.
Maupay man ang trabaho niya?
Di ak maaram kung maupay kung ano kay.
Ay, waray ka sa kanya contact?
Wala.
Guys, wala po siyang contact sa mga anak niya. Si Tatay Mike po ay solo parent po siya, mga idol. Ayun, mga idol, yung bahay niya po. Papasukin po na. Pwede pasukin, tatay, yung balay?
Akli ala eh.
Hindi ko yung balay, oh. Ano, mga idol?
Pakita mo, pakita mo dito kung ano ang
Ito, yun yung kanya. Ito. Dito po siya, guys, nagkakape sa lapag lang po. Ay, tubong ng manok. Ito yung thermos. Yun yung palikuran niya. Hey guys, so, kawawa naman ang bahay ni Tatay Mike, mga idol. Tatay, sulod niya di ba kadi? Mas maupay nga adi ka sa sulod kay para kuan. Dito, lingkod sa nim kuan dito. Kung diin ka nakaturog. Ay, kagagaling lang po ng sakit ni Tatay Mike, mga idol. Ayan.
Yan, hiyak, sing kakaturog siya duyan, wakay.
Ah, dito po siya natutulog sa, ano, duyan.
Pag mauran. Di, pag di man mauran, di niya kinahigda.
Sa lapag lang, no?
Wala gad ko pa yak balay kay.
Tingnan niyo, guys. Oh.
Kawawa naman si tatay.
Sana, guys, matulungan po natin si Tatay Mike. Kasi po yung bahay niya po talagang sirang-sira na po. Yung tanging nag-aano lang, nagsasahod ng tubig, pagka tubig ulan, ito na lang po yung mga ano, mga plastic.
Plastic, may mga sako. Eh, hindi na magtagal ang tag-ulan kay kuan na, magdi-December.
Ano, tatay, ano yung karuyag mo nga aruon sa mga kuan, sa didi pagtukod sa kamera, pangaro dida bulig sa nim, sa karuyag mo dapat aruon diyan sa kuan.
Magbalyo la kunta sin bubong.
Makabubong.
Masin lipon.
Lipon. Guys, yung wish po ni tatay na magkaroon po ng bubong yung ano, bahay niya, tapos magkaroon daw siya ng mga dingding. Kasi yung dingding niya, guys, sira na rin po.
Kung di ba makakuan man sin dito yung materyales para makumpleto na balay. Eh, di maganda, tulad sa kahoy. Kay kulang. Wala man akong pambayad, pambili. Kaya ganun.
Ayan guys, sana po matulungan po natin si Tatay Mike. Kasi guys, <coughs> nakikita niyo naman po yung bahay niya, sobrang sira na po talaga. Sirang-sira na, mga idol, oh.
Hindi ko alam kung saan ako na matutulog.
Tatay, pag nahiga ka, ano po yung nilalagay niyo sa sahig?
Ano yung mga karton?
Karton. Yan po yung ano, pang pasnig.
Wala na.
Didi, tatay, para mas ganahan an mga kuan, viewers nga maghatag sin bulig. May ka kuno talent kumanta. Bisan ano nga kanta. Ano mo nila naipaparo niya kanta kay mao gud an idol ni Idol Joey the Great nga magkanta. Ikaw pa kay hindi gitara, oh. Gusto ko maggitara?
Kaunti.
Alala, sige. Ay, guys, ha, papakita po tayo ni Sira?
Wala, sira yan.
Ay, sayang.
<laughs> Lumambot na loob.
May gitara pa naman dito, mga idol. Papakitaan pa naman sana tayo ni tatay na maggitara. Ka, akapila na la, tatay. Bisan ano nga kuan.
Kanta?
Kanta. Ano mo la maisip?
Ang buhay.
Dito mas nadurog ang aking puso nung kumanta na si tatay. Sobrang halos mabiyak ang aking kalooban nung sinimulan na ng kumanta ni tatay. Nakakalungkot, mga idol. Sobrang nakakalungkot.
Ay, Tulad ng isang awit lamang, mayroon simula at may katapusan. Sa araw at gabi, nalulungkot hirang sa mga suliranin pinaglalabanan ang aking pagkukunyari sa buhay. Nagbabalat kayo sa katotohanan, ano man ang aking maging kapalaran, tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Yan. Maula eh.
Grabe guys. Naluha po ako sa kinanta ni tatay guys. Naiyak po ako. Sobrang nakakatouch po yung ano niya, yung kinanta po mga idol. Hiling ko lang mga idol, sana po please lang po. Kahit may mga sobra-sobra po kayo dyan guys, tulungan po natin si tatay na maitaguyod, matapos yung bahay niya mga idol. Kasi kung ano lang talaga guys, kung sumasahod na talaga sana ako, hindi na po ako sa inyo hihingi ng tulong guys. Kailangan na kailangan po ni tatay ang tulong natin.
Tag-ulan, magkakahulog na to.
Kapag tag-ulan daw, ngayon di ba nagkabaha, nagkabagyo.
Wala na.
Nakain ka man tatay katurog, so pag uwan ay nakituloy ka sa ibang bahay.
Doon sa kapatid ko. Oo, 2 araw.
Nakituloy po siya sa ibang bahay guys. Kasi di ba nagkaroon ng ano. Eh guys, inuulit ko po, sana po matulungan po natin si tatay. Guys, kayo po yung magiging susi, magiging daan upang magkaroon po ng bahay si tatay mga idol. Tulungan po natin siya mga idol. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking pagbablog. Sana po muli matulungan po natin si tatay. Paalam po. Tatay, paalam na. Paalam na tatay.
Paalam sa iyo.
Bye-bye.
Salamat naman, nakatulong kayo sa akin.
Okay guys.
Pagpalain kayo ng Panginoon.
Sa mga nais pong tumulong kay Tatay Mike, maaaring kontakin niyo lamang po ako. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol.